Nagpahayag ng kagustuhang sumama sa joint patrols kasama ng Pilipinas ang marami pang bansa bukod sa Amerika. Yan ang sinabi ni Armed Forces Chief of Staff Romeo Brawner sa gitna ng tumitinding tensyon sa Indo-Pacific region. Ayon kay Brawner, niluluto na ang joint sails kasama ng mga hindi muna pinangalanang mga bansang nagpahayag umano ng interes na maglayag sa West Philippine Sea kasama ng Pilipinas. Sabi naman ni US Indo-Pacific Commander Admiral John Aquilino, long-term na ang sabayang pagpapatrol ng Pilipinas at Estados Unidos simula nang sabay nitong maglayag sa West Philippine Sea noong entrada ng Setyembre. Paraan ito para matiyak ang freedom of the seas at airspace na para rin umano sa ibang mga bansa sa tensyonadong rehiyon. Ginawa ng dalawa ang pahayag matapos ang Mutual Defense Board at Security Engagement Board meeting kung saan tinalakay ng Pilipinas at US ang mga policy direction sa partnership ng dalawang military, kabilang na ang posibleng pagdadagdag ng EDCA site sa bansa. Kabilang sa mga natalakay ang tinitignang pagdagdag o pagpaparami sa site ng Enhanced Defense Cooperation Agreement sa Pilipinas na kasalukuyan ng may 9 na lokasyon sa buong kapuluan. Para sa kauna-unahan sa Pilipinas, DZRH, ito si Edniel Parrosa. Tuloy-tuloy sa pagbabalita, tuloy-tuloy sa serbisyo. Sama-sama tayo, Pilipino.